Let's go, Mom. So we are going to our fourth gate. Hey, Max, you're here.
You wanna come to join us in our vlog?
Okay.
Okay.
Okay. So you would be my cameraman today.
Alright.
Yee. Kaskasero.
Hindi naman.
<laughs>
Ikaw yun, hindi ako. Galing lang ako magkaskas ng credit card.
Guys, pupuntahan namin ngayon yung tiny house dito sa Port Gate. Papakita namin sa inyo at itutour namin kayo kung ano ba yung mga specifications ng tiny house. Yep. Let's go. Hi guys, good morning.
Morning.
Dito kami ngayon sa aming tiny house. Ayun siya sa likod, oh.
Yep.
Ayan. Tara Max, itour natin sila.
Alright.
That's your mom. <laughs> 6 by 3. So, 6 meters ang lapad. 3 meters naman dito.
Wow, so big.
Yes, it's so big, Max. 3 meters. Just enough size para sa inyong room. Tsaka mataas siya, oh.
Wow.
2.8. Naglagay lang tayo ng parang bakal dyan. Tapos nagpalagay ako ng beam papunta sa kabila para mas matibay. Let's go here, Max. Ito, tatlong piraso ito. Ito, ongoing pa yung dalawang project natin dito.
Oh my.
Let's check sa kabila para hindi natin sila maabala dyan.
Oh my.
Ayan, kinakabitan nila yung mga window. So, this is a PVC window. Tapos ito yung daan ng tubig in case na may water na pumunta dun sa loob. So, ipapakita namin sa inyo yung foundation kung paano ito ginawa. Yung mga poste na yan. So, ito yon. Ayan. So, ito yung sukat niya. Concrete pedestal layout plan. So, pwede siya yung malalim na ganyan. May bakal dun sa ilalim. Iabang nyo lang yung bawat poste. 6 na piraso lang. So, nasa inyo kung gusto nyo rekta sa floor, pwede naman ito irekta yan dito sa baba. Pero, ang gusto kasi ni Mrs. nakataas.
Ka-elevate.
Si Elevate the Pit. Elevate the Pit.
Hindi kasi we cannot say eh na mabaha or what, diba?
<laughs> Ito yung aming dream house showroom slash whatsoever. <laughs> Ito ay pinapagawa namin ilang buwan na nakalilipas.
Hindi pa tapos.
Ilang milyon na rin ang nagagastos.
Hindi pa tapos.
Hindi pa tapos. Ayan siya, oh.
But this, I'll show you, 2 days lang. Tapos na.
2 days may bahay ka na?
Yes!
Totoo ba yan?
Oo.
Pakita mo na ba sa akin yan?
Let's go!
Tara. Ito yung bahay natin, oh.
Di pa tapos, oh. Eto yung sinasabi ko, 2 days lang, tapos na, may bahay ka na.
This house or project takes months and millions to build. Well, there's a house that is just takes 2 days to build. Come, let me show you. This is the house that I'm telling you that could be built in just 2 days. It's livable and it's good. Order now in WaterMax Enterprises. Call us. Bye, guys!